Sa gitna ng init at siksikan, nahilo at nahimatay ang ilang dumagsa sa bigayan ng ayuda sa Abra. Ang sabi naman ng PAGASA, eh humihina na ang El Niño pero ramdam pa rin ang epekto nito. Posibleng sundan naman daw yan ng El Niño o ng La Niña. Yan ang tinutukan ni Oscar Oida.
Dagsa ang mga nagtiis sa alinsangan at pila para makakuha ng ayuda sa Abra Sports Complex. Pero maya-maya pa, naglabasan ang mga tao. May mga nahilo na pala at nahimatay na agad nirespondihan ng mga medik. Pahirapan daw talaga ang pagkontrol sa libo-libong benepisaryo kahit pitong daang pulis, sundalo at marshal ang nagbantay.
Nga nangan ti bigat, tapos naulaw, sobra nga pudot, dagiti nagdidinnoronda, ken medyo kwa, uh, hantay yung nga nasurot di usto nga linya.
Sobrang init kaya sunod-sunod ang mga tauhan ng M M D A na inabutan kong nagpapakuha ng blood pressure sa mga nag-iikot na health personnel ng M M D A. Ang traffic enforcer na si Jennifer nangangamba raw.
May time na nahihilo kapag sobrang init na siya talaga. Kasi kahit bata pwedeng ma-heat stroke eh.
Mas madalas na rin ang pamamahagi ng tubig ng M M D A sa kanilang mga enforcer.
Part po niyan is to make sure na yung mga field personnel namin, yung mga traffic enforcers na naka-deploy sa kalsada during this summer, eh, nasa magandang kondisyon at magandang kalagayan.
Hiwalay pa yan sa mga dati ng epekto ng init tulad ng kulang na patubig na ikinatuyo na rin ng mga tanim na sili sa Marcos, Ilocos Norte. At dahilan ng di magandang kalidad ng mga aning mais sa Dingras, Ilocos Norte. Kung tutuusin, humihina na raw ang El Niño ayon sa PAGASA. Pero ang impact nito mararamdaman pa sa mga susunod na buwan. Matindi rin daw ang heat index sa ilang lugar sa Western Visayas.
forty-two degrees Celsius. It could still reach about forty-three sa Roxas and then forty-two sa Iloilo and Dumangas. Pagdating ng April and May, mas mataas pa talaga ang heat index.
Hindi pa man humuhupa ang El Niño, naglunsad na ang PAGASA ng La Niña Watch dahil posible raw na yan ang sunod na mararanasan.
Yung pong probability na fifty-five percent Probability or more that La Nina might possible uh, na ma-develop in the next six months.
Pero habang wala pa, posible raw madalang pa rin ang ulan kaya kailangan pa rin masinop ang lahat sa paggamit ng tubig. Para sa G M A Integrated News, Oscar Oida, nakatutok, twenty-four Oras.